Mukhang malapit na nila turuan ng leksyon si Gwen.
Justin, baliw ka ba? Nakita mo ba sila?
Oy Justin, baka nakakalimutan mo, girlfriend ko si Gwen. Tsaka kapatid mo yun, no? Umayos ka dyan. Kailangan turuan ng leksyon yan si Gwen. Sumusobra na siya. Parang lola namin.
Hello girls, kumusta? Hello, Dora and Nora! So, kumusta? Nakilala niyo na ba lahat? Mabait ba lahat sa inyo? Oo, kilala na namin lahat ngayon. Oo, na-meet na namin lahat. Ang sweet nila. Na-shock nga talaga kami kung gaano sila ka-sweet. Wow, ang cool. Kung meron ng gulo sa inyo, sabihan niyo lang kami. Marami kaming alam gawin ng sister ko. Gaya ng revenge, tsaka mga nasty tricks. Guys, narinig niyo yon? Mukhang meron na tayong bagong friend dito. Nora, parang hindi ko nakikita yung mga pangil mo. Tinatago mo ba sila katulad ko o hindi ka vampire? Naka-braces siya. Mukhang ginawa ng dentist. Tinanggal yung mga pangil niya. Baka hindi tumubo ng tama. <laughs> Shh! Pure-blooded vampire ako, pero yung sister ko, I'm a witch, pero wag niyong sasabihin kahit kanino. Wow!
Wow!
Pinagkatiwala nila yung sikreto nila sa atin. Okay, girls, magiging tahimik lang kami.
Magiging tahimik lang kami.
Karen, pwede ba kaming mag-sign up para...
Sa ganito.
Di ba nag-promise tayo na hindi tayo gagawa ng gulo? Guys, kailangan ko nang umalis.
Hindi!
Hindi! So, natatakot yung mga sisters ko sa redhead Gwen na to. Dapat maintindihan nyo na hindi tayo pwedeng magstay sa school na to kung lagi tayong natatakot sa mga bully na yan. Hindi pwede. At kailangan mong malaman na hindi tayo belong sa mga bloodsuckers na yan. Sandali lang guys, alam ko na. Siguro makipag-friends na lang kayo kay Gwen. Ano?
No? Kay Gwen?
Kay Gwen?
No way!
No way! Girls, anong problema? Nababaliw ako sa mga away nyo na yan. Mga sisters kayo, ano ba? Mami, wala naman to. Okay lang kami. Ma'am, ready na kaming pumunta sa school. Bakit kayo nag-aaway? Huwag niyong sabihin na in love na kayo sa isang guy. Yun ba yon, ha? I wish!
I wish!
Ma'am, pinag-aawayan namin ni Alice yung lipstick ko. Lagi niya kasing kinukuha. Ayoko kasing masira ng pangil niya yung lipstick ko. So, ibig mong sabihin mas malaki yung pangil ko kaysa sa'yo, ganon? Hi! Ang sinasabi ko, ayokong pinapagalitan ako ng sisters ko tsaka kinukuha yung... Start na kayo magsulat. Nora, wala akong nakikitang notebook. Naiwan mo ba sa bahay mo? Hindi ko kailangan ng notebook. Nandito lahat sa utak ko. Well, tignan natin yan kapag exams na. So, ang topic natin ngayong araw ay tungkol sa pure blood and half-breed vampires. Ooh!
Ooh!
Gwen, sa tingin ko hindi naman talaga ako mahal ni Justin. Pinipilit lang niya yung sarili niya. Serena, hindi pa talaga siya nag-open up sa'yo. Sisirain ko yung Florida na yan, tsaka yung mga kapatid niya. Gwen, mag-iingat ka. Hindi natin alam kung gaano sila kalakas. Nakakaduda sila. Serena, nagdududa ka ba sa akin? Sinong pinaka-powerful dito sa school? Gwen. So, magiging okay lahat. Okay, Serena?
Okay, lampasuhin mo sila.
Ano, ready na kayo? Magkakaroon ng malaking drama mamayang gabi. May showdown si Gwen tsaka Florida. Ayos, yung mga girl drama na yan, entertaining. Lalampasuhin ni Gwen si Florida. Guys, seryoso ba kayo? Gusto nyong saktan ni Gwen yung magandang manikang yun? Ah guys, eh kung pigilan kaya natin sila. Wow, mukhang in love tong si Justin doon sa blonde ah. Sige, ayos yan para mapunta na sa akin si Serena. Kawawa naman si Tio, hindi siya pinapansin ni Serena. <laughs> Hindi magugustuhan ni Gwen kung makikialam tayo. So ano na, wala na.